Bago natin simulan ang kwento, ay shoutout muna sa lahat ng mga sabongerong nakikinig at sa mga kababayan natin dyan na nasa ibang bansa. Ingat kayo palagi. Simulan na natin to. Habang nagpapakawala ng atake ang lalaki, ramdam ni Fidel ang bigat ng presensya nito. Nang mapagtanto niya na talagang papatayin sila ng lalaki, ay doon na ito ginamitan ng mga natutunan niyang mga dasal sa matanda. Ngunit nang susuguri na sana niya ito, ay ang pagdating naman ng babae na nagpapakilalang anak ni Timyong, habang may kasamang isang binatilyo. Umalis ka na! Bago ka pa makita ng iba naming kasama rito, wika ng babae. Kaya naman kaagad nang lumabas si Susan. Pagdating niya sa pamamahay ni Manoy Pilimon, ay nadatnan niyang nakaupo ito sa kanyang tumba-tumba. Ngumiti ito sa kanya at binati siya ng magandang araw. Habang nag-uusap sila, ay inabot naman ni Fidel ang buting may lamang langis. Nagpapasalamat naman sa kanya ang matanda dahil sa sakripisyo nito sa kanya. At habang nag-uusap sila ni Manoy Pilimon, ay nasipat sila ni Ador galing sa kusina. Lumapit ito sa kanila ni Susan at kinamusta ang naging lakad niya sa teritoryo ng mga Santigwar. Inilahad niya sa mga ito ang kanyang naranasan sa pugad ng grupong yon. Bigla namang natigilan si Ador at ng matanda dahil alam ng mga itong magkalaban ang grupong yon. Matagal nang mahidwaan ang mga ito. Kaya sa oras na magkatagpo ang dalawang lahi na ito, talagang may mangyayaring kaguluhan. Fidel, gusto ko mang sabihin sa'yo na huwag ka nang bumalik sa pugad ng mga Santigwar. Ngunit parang hindi maganda ang pakiramdam ko kapag hindi ako makainom sa langis na yon. Parang sa katagalan, parang buhay ko na ang langis na yan.
Totoo ba mga sinabi mo, Manong? Sambulat na sagot niya. Walang duda, Fidel. Tama ang sinabi ni Uncle Pilimon. Parang mamamatay siya kapag di siya nakakainom ng langis na yan. Wika naman ni Ador, na siyang nagpagulo sa isipan niya. Kung ganon, hindi magandang sinyalis ito. Sagot naman ni Fidel habang nakatitig sa malayo. Dahil sa karamdamang ito, halos hindi na natin magawang lumaban sa mga sabong. Parang gusto ko na yatang mamamatay. Huwag kayong mag-alala, Manong. Hindi mauubos ang langis na yan hanggat nasa poder ako ng mga santigwar. At dapat makahanap tayo ng paraan. Wika niya. At nagpaalam na muna siya sa mga ito para tumungo sa kanyang silid. Natulog siya ng mag-umaga dahil sa puyat na kanyang nadarama. Kinahapunan, habang nasa labas siya ng kubo, naramdaman niya ang kakaibang simoy ng hangin. Alam niya ang pakiramdam na yon. Kaya lumabas na siya sa balwarte ni Manoy Pilimon. Paglabas niya, halos madilim na yon. Nang biglang may tumambad sa kanyang harapan, na anino ng isang pamilyar na nilalang. Bigla din itong lumabas sa pinagtataguan nito. Fidel, pinapatawag ka ni Pinonong Estasyo. Kaya sumunod ka na sa akin. Wika ng lalaking inutusan ng pinuno ng mga santigwar. Lumipas ang mga minuto. Nakarating na nga sila Fidel sa entrada ng baryo. Papasok na sana sila sa gitna ng baryo nang makakita sila ng isang lalaking duguan habang nakahandusay sa lupa. Dahil sa gulat ay napabunot itong si Fidel sa kanyang talibong habang iniikot ang kanyang paningin sa paligid. Maaari kasing nilusob sila ng mga kalaban ng mga santigwar.
Nilapitan nila ang lalaking nakandusay. Pero nang tingnan ito ng kasama niya, sinabi nitong hindi ito miyembro sa kanilang grupo. Kaya nagtaka itong si Fidel at tingninan ang mukha nito. At laking gulat niya dahil ang lalaking yon ay ang binatilyong kasama ng anak ni Temyong. Anong ibig sabihin nito? Bakit nandito malapit sa baryo natin ang binatilyong ito? Wika ni Fidel sa kasama niyang miyembro ng mga santigwar. Pero hindi ito nagsasalita. Habang kinakaling-kaling nila ang katawan ng binatilyo, bigla naman silang naalerto nang may nagsidatingan na dalawang lalaki. At nakatalukbong ang mga ulo at meron itong dalang mga bulo na wala nang sakuban sa kanilang mga kamay. Pagtanggal nito ng talukbong, ay agad niyang nakilala ang mga ito. Ito yung lalaking nakabuno niya sa labas ng bakod nila Manoy Pilimon. At alam niyang isa ito sa pinagkakatiwalaan ni Temyong. Hoy! Utosan ni Pilimon! Ano bang nagawa ni Ginoong Temyong para dukutin niyo at patayin ang pamangkin niya? Sigaw na wika ng lalaki na nagngangalang Boro habang galit na galit. At sa sobrang pagkagulo ng isipan niya, hindi siya nakapagsalita ng maayos. Dahil naabutan na lang nila ang binatilyo sa harapan ng kanilang baryo. Nang walang ano-ano, bigla siyang tinigalpo ng kasama ni Boro at matapos nitong gawin sa kanya, ay ang pagsugod nito dala-dala ang bulo na yon. Mabuti na lang dahil nakahanda siya at hindi siya napuruhan ng papalipad hangin na yon. Dahil sa bulo ang dala ng kaharap niya, ay pinili niyang bunutin ang kanyang talibong na pamana pa ng dati niyang guro. Naglaban sila sa kasama ni Boro habang nanood lang ang nagngangalang Boro at ang kasama ni Fidel na grupo ng mga santigwar.
At dito nakita ng kasama niya ang husay ni Fidel sa pakipaglaban. Sa bawat pag-atake ng kalaban ay iniilagan lang ito ni Fidel. At imbis na gumanti gamit ang talibong, binigyan lang niya ito gamit ang kanyang kamao at mga sipa. Dahil sa husay ni Fidel sa labanang kamao, ay napadapa lamang ang lalaki sa harap ni Buro na tauhan ni Temyong. At habang paika-ika ang lalaki, laking gulat na lamang ni Fidel nang biglang tumawa sa likuran niya ang kasama niyang grupo ng Santigwar at suminyas sa mga kamay niya. At nagulat itong si Fidel dahil mula sa mga damuhan at kakahuyan, nagsisilabasan ang grupo ng mga Santigwar. Pinalibutan ng mga ito ang alagad ni Temyong habang may bitbit na mga sandata. Alam nyo, nakahanda na para sa inyo ang mga libingan nyo sa harapan ng baryong ito. Ha! Fidel, kasama ito sa pinagawa sa iyo ng pinuno. Ikaw na ang bahala sa kanila. Patayin mo silang lahat. Pag-uutos ng kanang kamay ng mga Santigwar. Ngunit natigilan ang lahat nang magwika si Fidel ng, Ayaw ko. Ayaw kong gawin ang mga bagay na yan sa mga taong wala namang kasalanan sa akin. Anong sinabi mo? Sinuway mo ang utos ni Pinuno? Kung ayaw mo, edi kami na lang. Wika ng kanang kamay ng mga Santigwar at itinutok ang mga sandata sa dalawang alagad ni Temyong. Pero agad pumagitna itong si Fidel at pinigilan ang mga ito sa kanilang binabalak. Sandali lang! Pakawalan mo sila! Nang sabihin niya ang katagang yon, tumitig sa kanya ng masama ang kanang kamay ng mga Santigwar. Nababaliw ka na ba? Pinaghihirapan kong bitagin sila tapos ganyan ang desisyon mo? Kapag pinakawalan mo sila, ikaw ang mananagot kay Ginoong Estasyo. Nang sandaling yon, alam ni Fidel na mayroong mangyayaring magdudulot ng hindi maganda.
Ako ang inuutosan ni Ginoong Estasyo, kaya dapat ako ang masunod. Kayong dalawa, umalis na kayo at dalhin niyo ang katawan ng binatilyo. Nang sabihin ito ni Fidel, lahat ng kaanib ng mga santigwar ay nagsisi-atrasan. Gawa ng nagliliwanag ang kulay asul sa mga mata ni Fidel at nagsisikinangan ang mga ugat sa katawan nito. Dali-dali nang tumakbo ang mga alagad ni Temyong nang magbigay siya ng hudyat dito. Nang sila na ang matira, nagwika sa kanya ang kanang kamay ng kanyang nililingkuran. At ngayon ha, dahil sa ginawa mo, makakarating sa pangkat ni Temyong ang pagkamatay ng binatilyo. At malamang, ikaw ang napagbintangan dahil nasa harapan mo ang bangkay. Kung hinayaan mo lang sana na tapusin natin sila dito, hindi na sana malagay sa alanganin ang buhay mo. Wala akong ginagawang masama, kaya hindi ako ang mananagot. Kayo ang pumatay, kaya kayo dapat ang mananagot dito. Wika ni Fidel habang itinuro ang talibong na hawak niya. Habang nagkakainitan sila ng kanang kamay ni Estasio, ay bigla naman silang inawat ng mga kasamahan. Lumipas ang mga minuto. Nakabalik na nga sa kanilang pugad itong mga kasamahan ni Fidel. Siya ang nagsisilbing berdugo ni Estasio sa mga kalaban na gustong gumanti sa kanila. Lumipas ang mga araw at gabi. Maigi nilang binabantayan ang bawat paligid dahil alam nilang gaganti ang mga galamay ni Temyong. Ngunit sa kabila ng katahimikan, hindi nila nalalaman na isa sa mga kapatid ni Pinunong Estasio ang nadakip at pinatay sa labas ng baryo nila ni Temyong. Isang umaga, nagulantang ang buong grupo ni Estasio nang makita nila ang bangkay ng kanyang kapatid na nakahandusay sa buka ng baryo nila Temyong. Dinakip nila ang kapatid ko at pinatay nila. Fidel, bilang aking berdugo, kunin niyo ang bangkay at dalhin niyo rito.
Wika ng kanilang pinuno. So mga kaermitanyo, hanggang dito na muna ang ating kwento. So ito na mga kaermitanyo, nagkakaalaman na ang bawat panig. At pareho yung namatayan, di ba? So, anong mangyayari doon? At pakisundan ang ating kwento. Maraming salamat.